Libre taho. Ako po si Tatay Gimmy, yung nagpa-vlog. Magpapasalamat po ako, kaya po ako namigay. Nagpapasalamat at nabalik yung aking channel.
Sir, thank you sa taho ah.
Salamat po kayo.
Shout out.
Thank you po ulit.
Oh! Good morning everyone.
Bukas ako ng
Welcome to my YouTube channel. So guys, ngayon si ang pagbabalik ni Tatay Gimmy, libreng taho. So ngayon magtitinda tayo doon sa aking tinitindahan. Dahil dito po tayo nag-umpisa sa pamimigay ng libre. Sana guys, samahan niyo ako.
Ikaw lang, sasama, sasama pa kami.
Tayo kayo. Pupunta tayo ngayon sa eskwelahan, T U P. At doon tayo mamimigay sa kanila at mga estudyante ng T U P. So papasalamat po ako sa kanila at kahit papano tinutulungan nila yung aking vlog. Sinusuportahan nila. Kaya mamimigay tayo ngayon sa kanila.
Gaano katagal na nagtitinda doon, tay?
Mga twenty years na. Wala pa tulay yung Philippine Normal, nandyan na ako. Yung estudyante nung araw dyan sa Philippine Normal, patawid-tawid pa. Papatulayan dyan. Ginawa yan year two thousand. Araw-araw ko ito nilalakad hanggang dyan. Pagsakay ng biyahe kaya po. Pagdating sa tulay ng Ayala, bumababa na ako hanggang nilalakad ko lang sa T U P.
Buti hindi, hindi ka nahihirapan magbuhat.
Hindi naman.
Magaan lang ba yan?
Uh, sanayan lang.
Anong pinaka-memorable experience mo doon, tay, sa pagbebenta sa T U P?
Kasi yung mga estudyante dyan, mga mababait at sila ay matulungin. Hanggang sa nag-viral din ako dyan sa T U P noong two thousand nineteen. Nag-viral din ako dyan ng pamimigay ng libreng taho dyan sa T U P.
Oo.
Bago po ako ma-feature sa G M A, nag-viral muna ako dyan sa T U P ng pamimigay ng libreng taho. So yung nag-video po sa akin doon, isa rin na estudyante graduate ng T U P. Nakakalimutan ko lang pangalan niya, yung estudyante na yun na tumulong sa akin na graduate ng T U P. Nakita niya, inaatake na ako sa akin high blood, kaya ko pinamigay yung taho ko para maubos agad at makauwi na ako. Ginawa niya, binidyohan niya ako hanggang nag-viral ako dyan sa T U P. So nung year twenty twenty-one, nagkaroon ng pandemic, inulit ko ulit pamigay ng libreng taho dahil nga nahirapan na ako magbuhat at walang gaanong tao, walang pasok ang mga eskwelahan. Nakita ko yung City Hall, Manila City Hall, na maraming tao na nagpaparapid test. Doon ko ulit pinamigay yung aking taho. Hindi ko akalain na mag-viral, mag-viral ako doon. Na-pressure ako ng G M A, media na si Ma'am Jane Geronimo. Siya po yung naka-picture sa akin doon sa pamimigay ng libreng taho sa Manila City Hall. Kaya nagpapasalamat din po ako na ako po'y nakita yung aking video ni Mayor Isko Moreno. Agad niya ako pinahanap. Kaya maraming salamat sa inyo, Sir Mayor Isko Moreno. Hinatid ako ng opisina sa Manila City Hall. Kaya guys, samahan niyo ako at ngayon pupunta tayo dito sa eskwelahan ng T U P para mamigay ng aking libreng taho at para magpa-subscribe sa aking YouTube channel. Sana paabutin niyo po ako ng isang milyon na subscriber. Maraming salamat po. Tara, samahan niyo ako.
Di ka ba nahihirapan tayo araw-araw kayo ganito?
Hindi. Para pahinga lang. Minsan, para pahinga lang.
Pahinga lang.
So guys, good morning. Kumusta? Nag-almusal na kayo. Bigyan kita ng taho. So, malaki para matagal ka magutom. Ano para sabi mo sa bigay ni Tatay Gimmy libreng taho? Mainit na mainit yan. Tagal ang gutom nyo dyan. Hello guys, kumusta? Kumain na kayo? Kumain na kayo? Bigyan kita ng mainit na taho. Ano ba tayo? Salamat po. Maraming salamat po, Tatay Gimmy. Salamat po sa taho. Salamat po. Taho! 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 So guys, dito na tayo sa T U P. At dito tayo mamimigay sa mga kabataan mag-aaral. Good morning, ma'am. Magpapasalamat lang po ako, mamimigay ako ng taho kasi ipapasalamat lang po ako sa nabalik yung aking YouTube channel. Sana tanggapin niyo po itong aking pamimigay. Nag-iis niyo po, matagal po nawala yung aking YouTube channel kasi ninakaw yung aking cellphone. So ngayon, nagpapasalamat ako at naibalik. Kaya mamimigay ako ng libre taho.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
Ito nga. Wala po bayad yan. Salamat po.
Thank you po ulit.
Papasalamat lang po ako. Kaya namimigay ako ng tao, nagpapasalamat ako na balik ng aking channel. Ito po, libre lang, walang bayad.
Thank you po ulit.
Ito ulit.
Thank you po ulit.
Ito po. Salamat po, salamat. Kuya. Pakipos na lang po ito.
Thank you, kuya.
Salamat. Hello sir, namimigay ng taho, Tatay Gimmy, libre lang po. Tatanggalin natin yung tubig. Sir, gusto nyo ng taho, walang bayad ito, libre lang.
Right by that energy.
Sir, thank you sa taho ah.
Harap po kayo sa camera.
Shout out tatay na mabait na nagbibigay ng tao.
Salamat po. Saka yung F B page, pwede po pakipalo na lang. Harap po kayo sa camera.
Yan, tay.
Huwag na po kayo magbayad, okay lang. Sige po, salamat po.
Nagbayad ka.
Oh, okay lang. Ayaw, ayaw niya, gusto niya magbabayad siya. Kaya tinanggap ko na lang din kasi grasya yun. Hello, libre lang. Ah, libre taho, libre.
Oh, mga iho, iha. Subscribe si tatay, ah.
Wala yung aking YouTube channel kasi cellphone ko ninakaw. Ngayon na po naibalik. Kaya nagbabalik ako, pagpapasalamat namigay ng libreng taho dahil dito ako nagmula sa pamimigay ng libre.
Kayo mag-alala, tatay. Ah, thank you po. Thank you po.
Salamat po, salamat.
Kay tatay. Tatay Gimmy. Shoutout kay Tatay Gimmy. Shoutout po kay Tatay Gimmy, ang bait. Paalmusal yan, tay, ah. Bago kami mag-grind. Ano meron tayo? Ba't ano, nag-ano ngayon?
Nagpapasalamat ako at nabalik yung aking channel.
Ah, ano ba? Ilan na ano mo tayo? Taas ka na siya?
Mabait mo na.
Ang taas ng ano eh. Yo. Gagi, mataas nga. Ay, maniwala. <laughs> Thank you, tay. Thank you po, tay.
Pakipost na lang po itong aking F B page.
Opo.
Ito, F B page ko.
Wait lang tayo. Picture natin, picture natin.
Libre na ho.
Magkano po, tay?
Sir, wala pong bayad.
Ay, wala po.
Namimigay na po ako para maubos agad.
Tawagin ng mga estudyante nyo. Sir, paki-post na lang po itong aking F B page.
Apo. Thank you po, Tay. Ingat po.
Sir, kayo na lang po yan. Okay lang po. Salamat po. Salamat. Marami po tayo sa camera. Nagpa-vlog po ako.
Wala nga akong barya.
Okay lang po, okay lang.
Pwede lima?
Okay lang, huwag na po kayo magpayag kasi nagpa-vlog po ako sa libre taho. Harap po kayo sa camera. Ayos naman. Okay, thank you. Salamat.
Kamusta, Tay? Pagod na?
Oo, okay na. Nawawala po yung pagod, lalo kung masisiyahan ka pamigay ng libreng taho. Basta mahalaga makatulong ka sa tao at sana matulungan din nila ako sa aking pagbablog. So, hindi po tayo napapagod at natutuwa po ako. Lubos po ako nagpapasalamat sa mga pinamimigyan ko ng libre at kahit papaano tinutulungan po nila yung aking YouTube channel, sinusuportahan nila.
Nasa subscribe lang.
Bawang, sir, tao kayo dyan. Sir, namimigay na taho. Libre taho, libre. Namimigay libre. Libre taho. Ah, tama kayo dyan. Oh! Salamat, sir. Mga kasama mo, tawagin mo para maubos. Kunting panahon na lang ito, ubos na.
Ano na?
Okay na lang. Hello, ma'am. Namimigay ng taho, libre. Hintayin ko po kayo, ma'am.
Unti na lang, five hundred. Ang gagawin mo tayo pag nag five hundred ka na?
So, magagawa ko ng video bilang pagpapasalamat na umabot ako ng five hundred K. So, magpapakain ako. Magagawa ko ng parang blowout sa pag-abot ng aking five hundred K na subscriber. So, sana guys, yung aking mga iba na nanonood sa aking vlog, sana paabutin niyo po ako ng five hundred K na subscriber. Sa lahat po ng mga naka-subscribe sa akin, ikalat nyo rin po para umabot ako five hundred K para po makapag-blow out tayo ng kung ano po yung aking maisipan na i-blow out. Bilang pagpapasalamat sa umabot ako ng five hundred K.
Sino na nga yung mga nakakollab mo?
Sila Sir Bonordona at saka si Ma'am Jessica Lee Trabajo. Sana Ma'am Jessica Lee Trabajo, Paabutin mo ako ng five hundred K na subscriber. Sa mga nag-subscribe sa YouTube nyo, sana pa-subscribe nyo rin po sa akin para umabot ako ng five hundred K.
Sino yung mga vlogger na gusto mong makakolab? Na iba?
Ah, ang gusto ko po makakulab si Sir King Lax. Ay hanga po ako sa kanyang ano, saka si Boy Tapang.
Kilala mo ba ang Team Payaman? Kilala mo sila?
Galing, ga, galing na po ako kay La Bonordonia. Naka,
Pero yung Team Payaman, sila Cong T V, kilala mo yun?
ah, hindi ko pa po kilala sila Cong T V.
Sabi mo, baka gusto nilang makikolab sa'yo. Iyayain mo sila.
So, so Team Payaman sila King T V, sana matulungan niyo ako makapag-, makipag-collab po ako sa inyo ng vlog para umabot ako ng five hundred K.
Kong
Para bigyan ko kayo ng tao. Sana, sana magkamit tayo at makakulab tayo ng vlog para bigyan ko kayo ng taho libre. Sagot ko na kayo, Team Payaman to. Sana suportahan niyo po itong aking vlog, Power. So, sana suportahan niyo po yung power ko. Power niyo at ano niyo rin po sa akin. So ngayon kasi bilang pawala na yung tao dahil nga matagal na, pauwi na lang ako. So si Rona na magtutukwan ito. Bigay ko na lang kay Rona ito na tutukwan.
Tara.
Uwi na tayo. Ah, salamat po at nakapamigay ako tayo. Nakapamigay ako ngayon ng aking libreng taho. So ngayon, uuwi na po ako. Masayang masaya po ako at eh, nakapamigay ako ngayon ng libreng taho sa mga yagit at sa mga kabataan mag-aaral.
Oo.
Okay po, magkita-kita na lang po tayo pagdating doon sa bahay. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at mag-like, mag-share.
I never answer to no, man, I still
Salamat po, salamat sa inyo.
go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They're deceived with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh,
Subscribe lang po sa my YouTube.
Subscribe to Tatay Gimmy.
Ah, sana okay.
<laughs>
Ayos naman. Okay, thank you. Salamat.